So goodbye, mga kapatid. 6, 7, 1.
6, 7,
6, 7, 1.
6, 7, 1.
6, 7, 1.
Di ba yun?
Ay, chuchupeta na si Boss. Yun o. Chupeta.
Ah, sino
6, 7, 1. Wow!
Uy, uy. Akala ko na tumbling talaga eh.
Ang sabi, Jose, tatlo pa lang magiging asawa ko. Ikaw ang gagawin kong forever. Ay.
Wow.
Grabe.
Ba't mo nila
Asan na yung pangatlo?
Buhay pa po, nandito.
O, buhay pa pala eh. Ba't dinadamay mo na ako?
Hiwalay ako na!
Bakit?
Nandito ka na!
Pangalan natin.
Reyna Mae Arquino po.
Ayan.
Reyna Mae.
Kaya nakakatatlong asawa na siya dahil yung nunal mo sa mukha.
Ganun ba yun?
May kasabihan yan. Lalo yung nasa ilalim ng ilong. Oo. Anong trabaho ng pangatlong asawa?
Sa rider po.
Ano nangyari doon sa dalawa?
Ah, yumao na.
Yumao.
Sumakabilang bahay? Nawala ba?
Hindi lang po maganda yung naging ano.
Ah, hindi maganda.
Medyo, it's complicated.
Ah, mamaya, malalaman natin yan. Kaya lang Panginoon. Saan ang bahay nyo?
Ah! Doon po sa Dimasalang.
Ang layo! Malayo pa. Dimasalang, eh, nandito pa lang tayo sa Caloocan.
Dimasalang, Caloocan po, dyan lang po.
Ah, street. Kaya na pahinintay natin. Sugod!
Kung kaunlaran ng siyang manari, magsama-sama tangkilik.
Tangkilikin.
Si Jose Manalo ang piliin. Dito sa halalan na darating.
Darating!
Ibang-iba si Mayor Jose Manalo.
Ibang-iba.
Bawat sabihin, ginagawa. Sa pagliling.
Shout out, CDO Idol Cheese Dog.
Mayor Jose Manalo ang number one.
Delicious.
Number one!
Hindi mapagsamantala sa katungkulan. Malinis at laging tapat kailanman. Kaya tayo'y magkaisa
Brad, ice cream.
Mayor Jose Manalo i-Manalo.
Opo, mga kaibigan. Kapag nanalo si Mayor Manalo, lahat ng papasok sa ospital, libre.
Uy!
We. Brad, tama yan, tama yan, tama yan.
Lahat ng lalabas, may bayad.
Ha?
Yun lang.
Yun lang. Dito ba? Diretso pa?
Mayor Jose Manalo i-Halal. Kaya tayo'y magkaisa magdamay-damay. Mayor Jose Manalo i-Halal.
Malayo ah.
Energetic yung sex bomb mo, Joe.
Energy, Karen.
Si Jose Manalo ang piliin dito sa halalan.
Wow, big movements! <laughs> Sobra!
Yan, ganyan. Ayun, oh. Tira!
Sa paglilingkod ang pag-uusapan, Mayor Jose Manalo ang number one.
Ayun, oh.
Kaya nauubos yung kanin natin eh.
Daming kakainin yan mamaya.
Ito yung bahay mo, ate. Ito na yung bahay mo. Walang aso dyan.
Diyan na ba kayo?
Akyat daw po, ito yung hagdan.
Ha?
Sa bintana tayo dadaan.
Papanik tayo sa taas.
Papunta saan yung hagdan?
Pero yung dadaanan natin, may mga aso.
Opo, meron.
Okay na. Pwede na kami pumanik. Let's go.
Una ka, Pao. Una ka.
Bakit ako? Sabi ni Paolo.
Nakadinig ng aso, una ka pa, oh.
Una kang makagat.
Bakit ganito yung daan nila? Maputik.
Baka binaha.
Una na kayo, Pao. Una na kayo, Pao. Una na.
Ah, bakit ikaw?
Ay, hindi. Sabihan niyo ako pag okay na.
Oh, check muna. Baka malambot. Oo, ay, matigas naman, matigas. Pwede, pwede.
Okay ba?
Pwede, pwede, pwede.
Okay pa, Wally girl.
Okay na.
Kaya, kaya.
Okay na raw.
Ayan, tinatakman lang namin yung mga nakaawang.
Paano po pag nagbagong gising kayo?
Ay. Ay po. Ito yung bahay.
Brad, sa kaliwa kayong konti, sa kaliwa. Ayan.
Bakit?
Kasi malambot dito sa kanan.
Ay.
Mas malambot pa sa akin?
Oo. <laughs> Kasi lambot mo.
Huwag ka na gumanya-ganyan, friend. Baka lumunto yan.
Ito yung kwarto nyo. Tapos, ito, tatay mo.
Sige na, doon ako dadaan sa kisame.
Hello po, kuya. Tululoy na po kami, ha? Gandang hapon po.
Meron yan na po mismo yung bahay nila o iba-iba nakatira?
Iba-iba nakatira rito, parang compound. Wow, compound.
Wow. Iba-iba rin yung flooring.
Pero, ay, lahat to ito, isang pamilya lang to. Puro kamag-anak nyo, tay.
Opo.
Kayo po ay ang tatay nitong winner namin.
Opo.
Ito, tatay mo.
Si Reyna Mae.
Ah, lolo ng asawa.
Lolo ng asawa.
Ano ang nangyari?
Inaantay lang natin si Direk Pat.
Sino yun, Wally? <laughs> Naka-manicure yung kamay, silver yung cutics.
Teka lang. Hello. Teka, sandali lang po.
Ay po, Tay.
Ayan, bagong lipat ba kayo?
Opo, ano nangyari?
Tay.
Asan po yung blueprint ng bahay para Charis.
Tatay mo po ito?
Lolo ng asawa niya.
Lolo. Lo.
Ito ang lolo ng asawa mong una.
Nadadala sa gym si Lolo.
Pangatlo po.
Ay, ito pangatlo.
Sige.
Ayun. Ilang kayo lahat dito? Ito, itong bahay ninyo, ilang kayo?
Sa kanila po kasi magkakapatid, apat po sila. So, ginawan po ng papa nila ng sari-sariling kwarto.
Ay! Ano?
Pag nagkaroon ng pamilya po, meron po silang ano.
Basa dito.
Hindi, upuan yan. <laughs>
May mga paniki eh.
Yung mga bata nagtatawag pa, Mayor. Ah, dito na
Huwag ka na magtawag, puno na tayo.
Ah.
Go upstairs muna, baby.
Tapos, ang mga magulang mo nasaan?
At sa ano po sila nakatira doon po malapit sa...
Ha? Bakit doon mo pa pinatira? Sana sinama mo na rin dito.
Oo, luwag-luwag nyo pa rito eh.
Wala siyang dadaanan.
Sa bahay nung amo.
Tapos, ayan yung kwarto nyo, ito.
Halika, i-check natin.
May papanikang panghagdan dyan na maliit na maliit. Doon yung kwarto nyo mag-asawa.
Opo.
Yan ang master's bedroom.
Wow, may privacy.
Sino itong mga bata makikidaan daw?
Ay, mga pamangkin ko po.
Sige.
Pamangkin, sige, daan na, daan na.
Saan kayo galing?
Galing ng school yan.
May school dyan? May daan?
<laughs>
Sige. Halika na. Saan kayo galing?
Saan galing yung mga bata na yan?
Taas po, sa kwarto po.
Ay, may taas doon.
May hagdan din dyan.
Opo.
Ang taray.
Ba't ang daming hagdan?
Teka lang.
Kaya po ganito yung pagkakagawa. Kasi po galing po diba sila sa sunog nung 2017 po.
So, kailangan parang ganun din.
Kaya mabilisan lang po yung paggawa.
Ayan, dito mo natin lagay anak mo. Halika muna dito. Kasi bibigay yung mga premyo, hindi mo matatanggap.
Muna sa school.
Tapos, ang nangyari, ang mag-asawa naman kasi, hindi nagkakahiwalay yan. Unang dahilan siguro, yung una mong asawa, naghiwalay kayo, malamang walang hanap buhay yan.
<laughs> Paano niyo po nalaman?
Ha?
Ay, ibahin mo si Mayor. Ayan, hawak pa niya yung sombrero niya. Oh.
Alam niya yung sombrero niya, malakas ang vibration niya.
Alam niya lahat yan.
Walang trabaho.
Opo.
Pero nung una mong asawa, ilang taon kayo nagsama?
2 taon lang.
2 taon na walang trabaho?
2 taon.
Hindi naman po. Nagkaroon po siya ng trabaho, pero pagka po, ano, parang pag may masakit sa kanya, ganun.
Ayaw na.
Lagi may sakit.
May anak. Nagkaanak kayo.
Siyempre, bawal po sa trabaho yung ganun.
Nagkaanak kayo?
Opo.
Ilan?
Isa lang yan. O, isa lang eh.
Tapos?
Kasi 2 taon lang nagsama eh.
Oo nga, galing.
Eh, pangalawa.
Tapos yung Bago na, nawala yung isa, di ba?
Pangalawa?
Ilan taon bago kayo nakakilala ka ng panibago?
Nawala.
Ilang buwan lang po.
Ilang buwan lang.
Buwan.
Buwan lang,
Ibig sabihin, ganyan talaga ang babae. Pag nasasaktan, pag may lumalapit, alam mo yung ang tawag doon?
Siyempre, yung kalinga. ganun. Pag-aruga.
Comfort.
Comfort.
May kumukomfort, naniniwala kayo agad. Akala mo mabait, no?
Yung pala, nananakit, tama?
Opo.
Ala?
Nananakit nga.
Nahulaan din ni Mayor.
Ang galing, bagong charge talaga
Mayor.
Grabe si Mayor.
yung ano, sombrero ni Mayor.
Nagkaanak din.
Ay, yung pangalawa, ilang taon naman kayo nagsama nun?
Maglilimang taon po.
5 taon din.
Ah, nakalima doon. Ilan ang
Ilan anak?
5 taon ka rin sinasaktan.
anak mo doon?
Hindi naman po. Kunyari, parang ano po kasi siya.
Kunwari lang yung pananakit.
Ah.
Hindi po. Seloso po kasi siya. Tapos konting ano, may makita lang siya na picture na may tabing lalaki, ganun.
Yes.
Kahit tulog ka, anuhan ka.
Bakit po kayo may picture na natulog sa...
Oo nga, ba't naman nagpa-picture ka kasi may katabing lalaki?
Hindi po. Yung mga katrabaho ko po kasi dati ganun.
Ah, gusto niya huwag kang magtrabaho.
Picture-picture kasi po may magre-resign na ganun. Kaya nagpicture-picture kami, kala niya, oo.
Jowa mo.
So, ibig sabihin, 5 taon kayo nagsama, bakit isa lang ang naging anak nyo?
Ay, nagpa-family planning po kasi.
Ah, isa lang din.
Isa lang nga anak?
Opo.
Oo, isa lang. Oo. Eto ngayon,
Ay, ito.
Eto na.
dumating na yung pangatlo.
The latest.
At alam nyo ba, nakilala niya yung pangatlo dahil napakabait. Nakilala niya nasa loob ng sako.
Ha? Loob ng sako? Ganun
Oo, walang
Sobrang
kabait?
kakibo-kibo.
bait.
Pusa! <laughs>
Niligaw ng magulang. <laughs>
Saan mo nakilala?
Hindi po dapat ginaganon yung pusa, ah.
Mm-mm.
Saan mo nakilala?
Ah, dito lang din po, niloloko.
Dito?
Opo, dito po sa baba, kasi po yung pinsan niya, kaibigan ko.
Mm.
Kaya po, pag pumupunta po ako dito sa bahay ng pinsan niya, ano po, nakikita ko yung mother niya. Tapos binibiro ko po kasi sabi ko, uy, asan yung anak mong panganay, yung pogi kasi.
Mm. Anak mong pogi. Mm.
Sabi ko, baka gusto mo ako maging manugang. Instant, may apo ka na dalawa. Tapos,
Pumayag.
Parang pinagkasundo.
Nagparaparaan.
tumatawa lang ganon.
Ang galing
Kumbaga,
Paano yung tawa?
mag-sales talk.
Paano yung tawa?
hey, ganun.
<laughs>
<laughs>
Tapos, siya, ikaw lang, sa'yo, biro lang, o may gusto ka rin talaga sa kanya.
Gusto ko na rin po siya.
Bakit?
Kasi, ano eh, parang, basta lagi ko lang po siya nakikita.
Mm.
Tapos, hindi naman po.
Kahit sa panaginip?
Pero mabait po kasi talaga
Ginusto naman siya.
Mabait.
siya.
Mm.
Tahimik po.
Nanligaw naman ba sa'yo?
Hindi po. Ako po nanligaw eh.
Para sa'yo ng ligaw eh.
Ah, talaga?
Oo.
Oo po.
Ano sabi mo? Paano mo siya niligawan?
Sabi ko, ano, ay wala po, chinachat-chat ko siya.
Mm.
Tapos pinupunta ko siya rito.
Mm.
Aray.
Anong reaksyon niya?
Nagkakilala po kami ng August, may ano po rito, may okasyon, birthday, gano'n.
May handaan. Yan, nalasing ka.
Hindi naman po.
Ah, hindi, hindi, hindi.
Anong reaksyon ng lalaki na ikaw nanliligaw? Tumatawa lang din.
Tumatawa lang.
Paano?
Paano yung tawa?
Puro tawa lang. Ganun lang.
<laughs>
Kasi sa tahimik niya, purong easy lang.
Pero kamusta na siya ngayon? Kamusta bilang asawa? Ilang taon na kayo nagsasama?
3 taon pa lang.
Kamusta siya bilang asawa?
Okay naman po. Siyempre, normal lang naman po yung nag-aaway kayo.
Mm-hmm.
Pero yung pasensya niya mahaba sa akin eh. Kasi ako po, alam niyo naman po pag babae, talakera.
Anak, ilan ang anak?
Ilan ang anak niyo ngayon? Isa rin.
Isa po.
Isa rin, bossing.
Isa pa, isa-isa.
Isa lang ang anak. So, kailan kayo maghihiwalay?
Wag naman.
Ay, Nandito ka na, Jose.
Ay, ayun lang.
Hiwalayan ko na.
Tamo?
Naku, dyan siya nagsimula doon sa pangatlo eh.
Ang harot?
Ikaw na nga yung number 4 ko. Number forever.
Wow!
Paano reaction ni Mayor?
Ah, ang reaksyon ko, tumino ka. Mahirap makahanap ng kapartner lalo sa dinaanan mo sa buhay. Kung okay ka na dito, kasama, tignan mo naman yung lolo, di ba? Tay, inhale.
Palagi nasa gym.
Oo, mabait si tatay eh. Kaya si tatay. Oh, okay na yan. Nakatagpo ka na, ganun talaga eh.
Opo.
Okay ka na dyan.
Okay na po ako dito. Last ko na po yan.
Oo, malay mo makakuha ka ng mas malaking bahay pa dito.
Pero gusto ko ikaw na.
Yung mga anak niya nasa kanya.
Huwag ka nang umano.
Maano pa eh.
Yung mga anak.
Yung mga anak mo, nasa iyo lahat.
Opo, nasa akin po.
Nasa kanya lahat, bossing. Ikaw lahat gumagastos dun.
Oh, eh.
Buti tinanggap ka.
Opo. Hindi, siya po ngayon ang nag-ano sa amin. Pero yung minsan naman pagka nahingan ko ng maayos yung mga tatay, nagbibigay naman po. Yung sa pangalawa, meron siyang regular na ano na sustento.
Ah, yun.
Kinsenas tsaka katapusan.
Oh, yun naman pala. Okay na yun, may ganun. Maayos naman pala, bossing.
Maayos ba? Ay, kung maayos, eh, ayusin natin yung regalo ni Reyna Mae.
Opo.
Wow!
Yun. Eto na ang regalo mo, tanggapin mo galing sa Hanabishi.
Hanabishi, meron ka electric air pot with electric air mat.
Meron kang industrial stand fan with fan.
At meron kang gas stove na nasa pangatlo ang Gloria.
Yan, Hanabishi ka partner ng practical na nanay for 35 years. Subok na rin ni Bossy!
Bossing, dagdagan pa natin regalo mo, 5,000 pesos galing naman dito sa TNT.
May special TNT offer for you. 5 gig data plus Andy calls and text to all pa. Valid for 15 days. 99 pesos lang. Lipat at mag-load na sa *123#.
At dagdagan pa natin ng 5,000 pesos plus grocery items galing ito sa Pure Gold.
Pure Gold! Mga dabarkads, basta grocery o paninda sa Pure Gold na tayo. Kompleto ang mga bilihin dyan. Murang presyo at sa kalidad, hindi ka padihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold, always panalo!
Always panalo! Dadagdagan pa natin yung regalo mo dahil eto napakarami namin bit, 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 bit sa'yo. Ang regalo namin 5,000 galing naman ito sa Birch
Dami nun, ah.
Birch Tree 45.
45.
May lakas depensa plus, kaya ito buo sa nutrisyon at pagmamahal with
Birch 45.
Birch Tree 45. Meron pang regalong 5,000 pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
Dagdagan pa natin ng 5,000 pesos ang regalo mula naman sa Tolak Angin Herbal Liquid Supplement.
Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Heavy Gut Feels, tapos ang laban.
tapos ang laban.
Meron pa, may 5,000 pesos at regalo mula sa CDO Crispy Burger.
5,000 yan! Crispy Burger!
May sarap na 100% beef burger na pinaka-crispy. Yan ang malutong na sagot sa baon. Everyday baon ng pamilya dahil affordable yan. 12 pesos lang per piece.
Available din sa 912 grams bigger packs, mas maraming crispy patties, kaya ang pang isang linggong baon ng mga bata.
Kaya mabibili yan sa pinakamalapit na supermarket at palengke sa inyong mga lugar. Kaya bumili na ng CDO Crispy Burger, ang Crispy Baon Burger.
Ang Crispy Baon Burger. Dagdagan pa natin 5,000 pesos plus regalo galing naman dito sa CDO Idol Cheese Dog.
CDO Idol Cheese Dog.
May sorpresa kami sa inyo, mga Dabarkads, ang bagong CDO Idol Cheese Dog ngayon. Cheeseless na at cheesy pa kesa noon. Idol, pinasarap ito. Idol sa Cheeseless. At hindi lang yan, sulit na sulit din kaya marami pa kayong makakain o marami makakain ang buong farm.
Sulit. Bam. At hindi lang yan, ang CDO Idol Hotdog din, juiciest kesa dati. Kaya Idolicious talaga mabibili ang Idol Cheese Dog and Idol Hotdog sa leading supermarkets at wet markets nationwide.
Ano pang hinihintay ninyo? Try nyo na our best ever idol. Ito ang the best sa mga ino-offer ng idol dati para maging idolicious ang mealtime ng buong fam.
Congratulations. Anong nakakaiyak ngayon?
Congratulations.
Ngayon, umiiyak-iyak ka na.
Bakit ka umiyak?
Masaya lang po kasi nung time na nanganak po ako, pagtas ko po manganak, nagkaroon po ng sakit yung asawa ko, naoperahan po siya ng bato sa apdo po. Ngayon, nagkaroon po kami ng shortage sa pera po. Nahirapan po kami ngayon, nagkakautang po kami. Pinagdasal ko po kagabi na sana ako yung mabunot. Sobrang saya ko po ngayon. Kasi kulang pa po yung mga gamit ng anak ko sa school.
Ngayon, kung mararamdaman mo, sa dami ng mga pinagdaanan mo sa buhay, akala mo hanggang doon lang. Pag dumating na yung taong hinahanap mo o natagpuan mo at naging maayos kayo, pati yung blessing tuloy-tuloy yan at binibigay sa inyo.
Opo, salamat po talaga sa inyo lahat.
May plano ka bang palitan pa?
Hindi na po.
Parang ito, oh, si Tarzan.
Hindi na, hindi na. Oo.
Si Lolo po yan.
Ay, si Lolo pala si Tarzan.
Ayan, wala na siyang planong palitan pa.
Okay.
Congratulations.
Thank you po sa Eat Bulaga.
Congratulations.
Thank you po sa inyo, Bossing.
Reyna Mae, may mga regalo ka na. May 40,000 ka pa. Pambayad utang, gawin na natin 60,000 pesos.
50,000, 60,000 pesos!
Thank you po, Bossing. Thank you po sa lahat. Thank you po sa inyo, Jose, Wally, Paolo. Thank you po sa inyo. Tito Sen, Madam Alan, Boss Joey, Ryan, thank you
What?
Madam!
po sa inyo.
Madam Dami.
Taray, madam.
Madam Dami.
Madam Da...
Thank you, Raisa. Thank you po.
Thank you po.
Thank you, Tash. Thank you.
Congratulations! Congrats, Reyna Mae. At sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay 30, Zone 3, Maypajo, Caloocan City.
Pwede po mag-request, Bossing?
Maraming salamat po sa inyo.
At maraming salamat naman sa mga barangay officials na tumulong sa atin makapaghatid ng saya at sorpresa dyan.